<laughs> Kinigilig na agad eh. <laughs> Kinigilig na agad si Fred, hindi pa nag-i-start eh. Hindi, yung mo yung lean forward mo. Parang nakaangas kang ganyan. Yan, okay, ready. Pierce lang, tapos tabing yung onti ulo. Pakita mo yung mata, Bride. Yan, angas lang, angas lang. Sir, maabot nyo yung forehead ni Bride. Yan. Sa pahol lang yan. Look here dito, Bride, look here. Yan, lean forward lang. Parang kaganyan ka. Yan, tingin ka lang kay bride. Okay, ready. One, two. Another one. One, two. Ay, isang na naman. Isang na. Closer pa rin. Closer. Huwag ilalayo. Yan, ganda. Sige ma'am, lapit ka. Lapit pa pa. Wow. <laughs> <laughs> oh ha? Huh? Ay, Pagbubulat ako sa inyo mo, Hindi, joke lang. Parang hindi talaga pinayagan sa sir minom, e. <laughs> ah, Ahara pa naman, tas tawanan pa rin. Ganda. Sige, yakap mo siya, sir. Yakap mo siya. Yan. Taganan mo siya, sir. Taganan mo. Yan. Oo, oh, ganda. Sige, pa. You, Salamat po.